So yun mga master, good morning. Hahagis na naman tayo mga master. Medyo malaki pa yung tubig mga master. So dito lang muna tayo. Gagamitin kong sit up yung aking Humanity three tsaka Sharky three. Lahat to may three. Sharky three, Humanity three. Tapos itong malakas ko na lure. Ito. Para sa akin malakas to mga master. Banana. Try natin hagis dyan kung talagang epektiba yung banana. Okay. Basa-basa na naman tayo ng itlog mga master. Basaan na naman tayo ng itlog. Sana makarami tayo. Sana makahuli. Wala na siguro one spot dito. Naubos na. Ay. Maraming damo. Maraming damo. So doon na tayo mamaya mga master. Ito doon. Abang-abang lang. Abang-abang. Yan, shout out sa mga angler dyan. Kay Master Zanril, Master Al Zande, sa mga angler sa Cagdianao. Ayun, San Jose, sa Galiog. Good morning, good morning, good morning. Ayun, nandito na tayo sa spot mga master. Medyo malakas yung mga alon.
Parang sabit ah. Sumabit nga. Gamitin ng mas matingkad mamaya na kulay mga master. Uh, try natin kasi malaki yung ano, maliwanag yung buwan kagabi mga master. So try natin kung totoo nga ba uh, wala masyadong isda pagka ganun. Mga master, huli. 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 One spot. One spot. Huli. Yihi. Ayun mga master, sa wakas. Sa tinagal-tagal, nakaisa rin. Ah, tanggal na nga. Kanina pa ako hagis ng hagis. Ayan pa tayo naswertehan mga master. Sana tuloy-tuloy na to mga master. Ayan mga master. Oh.
Roller yung G T Minnow. Ito mga master, oh. Diyan sa may batuhan na yan. Sana madagdagan pa mga master. Master, fish on na naman. One spot na naman. Hihihi. Pangalawa na mga master. Pangalawa na mga master. Sana meron pa.
Huli, balo, huli balo mga master. Huwag sana maputol. Huwag sana maputol. <laughs> Ayun. <laughs> Nahuli ka rin sa wakas. Gagi ka. Pagklaseng balo to mga master. Yan mga master oh. Pangklaseng balo. Kanina pa to ano nang ina-strike strike lang. Uy, buti na lang hindi na putol. Ayun oh, napulop, pumulupot na sa bibig niya mga master. Na, pulupot na pulupot oh. Ayos, ayos. May pangkilaw na tayo mga master. Pumulupot sa bibig. Kaya hindi nakawala. Ayun, gas-gas yung leader line natin mga master. Yuhu! Yun mga master. Fish on. Isa pa natin ulit mga master. Sure ako meron pa dyan. May laman pa yan. Medyo may gasgas na yung leader line natin pero goods lang. Kaya pa yan.
Mga master, huli. Huli, anong isda kaya to? Ah, tiki. Tiki o tayad, ah, tayad. Kukunin ko to mga master kasi iihawin ko to ngayon. Mag-iihaw ako. Kung may, kung may lighter ako ngayon dala, check ko sa bag. Kung may lighter, iihawin ko to ngayon. Whew. Yun, hindi pala totoo pag pagka maliwanag ang buwan, wala daw huli. Hindi pala yun totoo. Yung alamat na yun. Yung alamat na yun mga master. Yun kasi yung sabi ng iba eh. Pero ngayon napatunayan natin, meron, meron pala mahuli. Meron din pala. Kahit pa paano. Fishy fishy. Come na. Yan mga master. Update sa ating huli mga master. Ay, yan lang talaga. Mamaya, uuwi tayo mamaya. Punta doon. No, kain muna tayo kasi gutom.
Masyadong mainit mga master. Kain muna tayo. Itong lolo to ng dumali. So yun mga master, kain tayo mga master. Sana madagdagan pa. Ito nahuli kong balo, ibang klase ito mga master oh. Parang hindi hindi ito yung lahi na lumalaki. Yung aabot ng tag dos, dalawang kilo mahigit. Hindi yan yung klase ng balo na yan. Parang mga maliliit lang yan yung klase. Um, guys, fish on. Huli. Fish on. Ay. Oh. Tayad pala to, tayad. Pagilid tayo mga master. Kunin ko na to. Ah. Kala ko katambak na. Dalhin ko na to mga master. Hindi naman Palawan tong lugar natin mga master. Hindi katulad kina Master Eli na maraming isda. Bihira lang talaga dito makahuli mga master.
Kitaan dyan, wag puro cellphone, galaw-galaw din.
Oh, ma, anong ulam? <laughs>
Shout out sa mga kapitaan dyan. Manong ulam.
Oh, mamingwit kayo. <laughs>
Para makasutan. Puro cellphone, galaw-galaw
Galaw-galaw din kuno mga kabataan, sabi ng mga bata. So ayan, mga bata na nanonood, galaw-galaw din daw kayo, sabi nila. Shout out sa mga bata sa taga uh, Nueva Cagdianao. Ayan mga master. So update sa ating huli, update tayo sa ating huli. Limang piraso lang mga master. Yan lang lang taga, yan lang talaga yung nakayanan natin. Ito lang mga master, oh. Limang piraso.